Magandang umaga.
Good morning, sir. Yes po, good morning po.
Sorry po, Professor, ha, for waiting.
To keep you waiting, opo.
We beg for you. <laughs> Salamat po, Prof.
Oh, no, okay lang.
Thank you po.
Maraming salamat at kahapon pa tayo maraming hinihintay na mga pangyayari.
Ito na nga po, nako, isa sa mga nangyari kahapon yung pag-aresto kay Pangulong Duterte at ngayon sa mga balita, nandito po agad yung pagbaba ng Philippine Stocks Exchange Index. Ito po bang nangyayaring ito ngayon sa ating bansa? Paano po ito makakaapekto sa pangkalahatang ekonomiya po ng Pilipinas sa ngayon?
Kung pag-uusapan natin sa pangkalahatan ng ekonomiya ay hindi lang nakabatay doon sa mga nangyari kahapon, kundi mas marami pang mga bagay na ating dapat pahalagahan o kaya ay isama doon sa ating pagsusuri kung ano ang magiging epekto nito sa ating kabuhayan. Unang-una, maaasahan natin na sa mga susunod na araw o mga linggo pa, maraming ingay o marami tayong maririnig na hindi pagsang-ayon, meron naman sasabihin sila ay sumasang-ayon sa nangyaring yung mga pangyayari kahapon at sa mga susunod pang araw. Pero ang mahalaga dito, eh, may mga nagsasarado bang mga negosyo dahil dito o kaya naman ay meron bang paggalaw ang pagpapalitan ng piso kontra dolyar o ng iba pang mga economic factors na kailangan nating ipahalagahan para po malaman natin kung saan tutungo ang ating kabuhayan dahil sa mga pangyayaring ito. Sa ngayon naman, yung paggalaw ng Philippine Stock Exchange, I think maaasahan natin yan, ano? <clears throat> Sa mga susunod na araw, susunod na oras, maaaring patuloy na mangyari yan. Pero katumbas ba nito ay ang pagsadsad ng ating kabuhayan? Maaaring hindi naman po. Hindi ito ang tanda na maganda o masama o sumasadsad ang ating kabuhayan. Ang stock market ay maliit kumpara doon sa kabuuan ng ating buong ekonomiya. Kaya sa ngayon, maaaring kung stock market lang ang pag-uusapan natin, maraming mga investor na nababahala kung ano ang magiging epekto nito sa kanila pong mga investments. Eh, makikita po natin ang karaniwan po sa mga nag-i-invest sa stock market natin, malaki po ang nanggagaling sa mga dayuhang investors. So sila po ang pinaka-sensitive ngayon. Aalis ba sila sa Pilipinas, sa stock market ng Pilipinas, o kaya ay titigil, o kaya ay maghihintay? Sa ngayon naman, mukhang hindi naman umaalis. Kaya lang, meron pong pagtaya ng value ng mga stocks na kanilang binibili o kaya kanilang pinagbibili.
So sinasabi nyo nga po, in the next coming days and even months, i-expect natin yung patuloy pa na pagbaba nitong PSEI. Hindi lang po dahil dito sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte, maging sa iba pang nangyayari sa political landscape ng bansa. Kaya nagkakaroon na ng political instability. Kumbaga natatakot na po yung mga investors na mamuhunan sa atin. So kung ngayon mababa na ito, mas bababa pa sa mga susunod na araw? Ganun po ba yon?
Hindi naman po nangangahulugan na bababa pa, pero makikita natin na maaaring magalaw ang ating stock market dahil sa political instability or political uncertainties o kaya katulad ngayon, merong nananawagan ng people power sa EDSA, tinitingnan po yan ng mga investors. Mangangahulugan ba talaga na maraming pupunta doon? At kung hindi naman, eh, magiging makakalma ang ating mga investors kung ganyan po. Pero tandaan po natin, meron pong mga investors na pangmatagalan sa Pilipinas na hindi basta-basta makakaalis o hindi basta-basta aalis. Tulad po nung ating pong mga foreign direct investments, hindi po yan basta-basta makakaalis o hindi aalis agad-agaran. Dahil ang kanila pong programa para po mamuhunan sa Pilipinas ay ginawa na nila yan last year pa. Pero siyempre, hindi naman natin pwedeng asahan na hindi gagalaw yan. Maaaring gumalaw, pero ang hinihintay na mga palatandaan nito ay kung talagang mahihirapan sila na patuloy na mamuhunan sa Pilipinas. Hindi lamang po dahil sa political uncertainties. Malaking factors ang political uncertainty, pero hindi po mangangahulugan na ito ay pababa o magiging kalmado.
Opo. So, Professor, nangangahulugan po, no, na itong stock market na ito, lagi siya magalaw, ano? Sa balitang politika, lagi siya magalaw. Pero dito ho ngayon, magdidepende ang hindi lang stock market, pati po yung pananaw ng mga mamumuhunan sa atin sa magiging galaw ng gobyernong Marcos sa mangyayaring inaasahan ng mga ingay at protesta dito. Ganun po yun ang kanilang binabantayan. How will the Marcos administration manage ito pong political noise na ito?
Tama po 'yon. Marami na po, hindi lamang po ang mga mamumuhunan sa Pilipinas ang nagmamasid, kundi pati yung mga foreign investors sa labas ng ating bansa, eh, binamasdan din, binabantayan kung ano ang mangyayari sa Pilipinas. Pero sa ngayon, hindi naman po ganun kagalaw ang ating kabuhayan dahil po sa political uncertainty. Ang pinakamalaking bahagi po na siguro titingnan natin ay Gaano ba magiging galaw ng palitan ng piso kontra dolyar? At ano ba ang mangyayari kung halimbawa po ninerbyos at hindi makalma ang ating mga mamumuhunan, lalabas po ba sila ng bansa? Makikita natin yan unang-una sa stock market. Pero maski sa Amerika, magalaw din po ang stock market ng Amerika ngayon. Hindi naman po dahil sa political uncertainty nila, kundi yung mga taripa na ipinapataw ng pamahalaang Trump sa mga karatig bayan na kanilang
Mhm. Opo, opo.
kasama sa pamumuhunan. So halimbawa po, pinatawan nila ang Canada, pinatawan nila ang Mexico, pinatawan nila ang China, malalaking bansa na kanila pong marami pong pangangalakal na ginagawa ang pamahalaan ng Amerika.
Opo. Mm.
Dito sa Pilipinas, eh, ang galaw ng ating stock market ay maaaring dahil po sa political noise, maaaring sa mga political uncertainties na nakikita natin.
Mm. Mm, mm.
Pero sapat ba ito para sumadsad ang kabuhayan ng Pilipinas? Sa akin pong palagay, hindi po.
Okay.
Maaari lamang maging maingay, maraming alingasngas, pero sa kabuuan, ang kabuhayan ng Pilipinas ay hindi lamang po dahil sa hinuli ang dating presidente, kundi dahil po sa mga fundamental na mga factors tulad po ng interest rate, tulad po ng palitan sa piso kontra dolyar, katulad po ng unemployment, katulad po ng inflation.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yun po ang malalaking mga issues na binabantayan ng mga namumuhunan sa Pilipinas.
Yeah.
Kasama na po dyan ang political stability po ng bansa.
Klarong-klaro yan. Galing kay Professor Emmanuel Leyco. Again, Professor, thank you po sa inyong kaisipan na binahagi po sa amin. Muli ho kaming natuto din dito po sa panayam ito. Mabuhay po, Professor.
Mabuhay po kayo. Marami pong salamat at magandang umaga po sa ating lahat.
Thank you, Professor Emmanuel Leyco.